Hi besties! For today's vlog! Kahapon nga ay pumunta nga kami dito sa Jollibee dahil makikiparty na naman nga kami. Kahit medyo maulan nga ay for the go pa rin ang mga person. Pagkarating nga namin dito ay umakyat na nga rin kami sa party venue para ilista naman ang aming mga pangalan dito sa guest list. Eto nga ang una kong sinecure para mamaya ay sure kaming magkakaroon ng food. Charis! Pagkapasok nga namin sa party venue ay meron na ngang ibang bisita kaya naman nahiya nga kami ng slide.
Eto nga pala ang celebrant natin, walang iba kundi si Nicole. Kasama nga si Gael sa mga naimbitahan kahit pa nga mga grade 2 itong kanyang mga kasama.
Iba talaga kapag nagkakaroon ka ng friendship sa school kahit hindi ka grade level ng anak mo ay naiimbitahan ka pa rin. Kaya naman salamat, Ate Christine.
Hindi rin mawawala ang iba ko pang mga kamami, pati na nga rin si Mama Ro, kaya naman sama-sama na nga rin kami dito.
Maya-maya nung kompleto na nga ang mga bisita ay nag-umpisa na nga rin ang party at inumpisahan nga yan sa opening prayer. Nagtuloy-tuloy nga lang din ang program at nagbigay na nga rin ng message ang mami ni Nicole.
At kapag usapang party, syempre hindi mawawala ang mga palaro dyan, kaya naman isa-isa na ngang tinawag ang mga bata dito sa harapan.
Hinayaan ko nga lang din si Gael dyan na mag-enjoy sa kanyang paglalaro. Minsan nga lang din kasi sasali ito sa mga ganitong klaseng laro. Alam nyo naman ang hilig laruin nito ay puro Roblox lang. Kaya naman kahit ka ako makipagbardagulan siya dyan ay hindi ko talaga siya pipigilan. Charis! Mukha naman talagang na-enjoy niya ang party dahil kita nyo naman lahat ng game ay sinalihan kahit pa nga itong pahabaan ng happy birthday. Kahit nga natalo siya dyan ay okay lang daw dahil nag-enjoy rin naman talaga siya. Next naman ay nagpicture nga sila dito para naman may remembrance kasama ang celebrant. At para naman mas mag-enjoy din ang mga adult ay ipasali na nga rin natin sila sa palaro. At ayan nga, todo kembot na nga rin at game na game na nga rin sila dito. At bago nga tayo pumunta sa exciting part ay panoorin muna nga natin ang performance ni Nicole. TikTok mashup nga itong kanyang isinasayaw. At alam na alam nga rin ng ibang bata kaya naman yung iba'y sumasabay na nga rin sa pagsayaw niya. At ito na nga ang exciting part na sinasabi ko. Syempre hindi ang appearance ni Jollibee kundi ang pagkain namin. Charis! Isa talaga to sa sinadya namin dito, ang pagkain ng Jolly Spaghetti, French fries at sundae. Charis! Hindi naman halatang mahilig talaga sa pagkain ang mga inang ito. Ayan nga at humahabol pa nga ng French fries. Charot! Tuloy-tuloy nga lang din kami sa aming pagkain. Pati nga ang mga batang kasama namin ay enjoy na enjoy naman talaga sa kanilang meal.
Lalo na nga itong bunso ko na hindi na nga tinigilan ang pagkain ng french fries.
Pati nga yung sa akin ay kinuha na nga rin niya. Kaya naman wala akong nagawa kundi mag-sundae na lang. Sunod na nga natin ang talaga namang nagpasaya at nagpalundag sa mga batang ito. Eto na nga talaga ang exciting part dahil ito na nga ang appearance ni Jollibee. Wala naman talaga yatang batang hindi natutuwa kapag nakikita siya. Siya naman kasi talaga ang bida-bida pagdating sa pagpapasaya. Charis. Kaya naman heto nga't sabay-sabay nga nating panoorin ang pagsayaw ni Jollibee.
Talaga namang bida ang saya na magpa-party dito sa Jollibee. Kaya naman maraming salamat po Mami Christine and Nicole sa pag-invite sa amin. Yun lang. Thanks for watching.